Hello everyone! Welcome back sa channel. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang top five virtual assistant niches na pinakamalaki ang kita sa twenty twenty-five. Kung naghahanap ka ng paraan para magsimula sa remote work o pagod ka na sa nine to five office grind, perfect tong video na to para sa'yo. So without further ado, gusto kong i-cover ang iba't ibang niches o roles na pwede mong gawin sa iba't ibang company para makapagsimula kang kumita. Hindi mahalaga kung kakaunti o wala kang experience. All you need to get started on the jobs I'll show you today is your computer, plus a lot of time and effort so you can start seeing results and growing in this journey. So let's jump right into the video. Spot number one, Social Media Management. Alam naman natin na malaki ang bahagi ng social media ngayon. Ginagamit natin to araw-araw at sobrang laki ng effect nito sa ating decision making. Kung bibili ba tayo ng isang product o magta-travel sa isang lugar o susubok ng bagong restaurant. Sabi nga ngayon, eighty percent ng mga buyers ang nagdedesisyon based sa social media at sa nakikita nila doon. Medyo nakakatakot pakinggan, pero malaking opportunity ito para sa'yo bilang virtual assistant or remote worker. Businesses are actively looking for someone na makakatulong sa kanila na palaguin ang brand, magbenta ng mas maraming product o services, at ma-manage ng maayos ang kanilang social media presence. Mas mataas kaysa sa dati ang demand para dito ngayon. Kung ma-develop mo ang skills mo sa marketing at social media, pwede mong i-position ang sarili mo sa pinakamataas na kita na virtual assistant niches ngayon. I guarantee you, makakahanap ka ng trabaho na mag-e-enjoy ka, lalo na kung hilig mo ang social media at digital marketing at kumikita ka pa ng higit na forty-five dollars kada oras. Bilang isang social media manager, pwede ka magtrabaho sa kahit anong laki ng negosyo at tulungan sila gumawa ng strategies, mag-develop ng content, at mag-edit ng videos. Kung ayaw mo mag-on camera o mag-design ng graphics and post gamit ang tools tulad ng Canva, hindi mo kailangan maging expert. Ang kailangan mo lang ay oras and willingness magpakita para mahanap ang mga trabaho at opportunities na to. Sa ngayon, sobrang high demand nito sa niche. Maraming company ang naghahanap ng tulad mo. Isang tao na mahilig sa social media, nag-e-enjoy gumawa ng creative content at kayang tulungan silang pataasin ang benta. Ito ang reason kung bakit mataas ang bayad sa niche na to. Alam ng mga brands kung gaano ka-importante ang social media. Kung presence nila sa mga platform na to ay sobrang crucial para sa growth nila. Ang high-quality social media management ay nakakapag-drive ng engagement at kapag mas maraming engagement, mas maraming leads at syempre mas maraming leads, ibig sabihin mas maraming sales. Pangatlo, the more specialized sa mga platform tulad ng Instagram, TikTok o LinkedIn, mas mataas ang kaya mong singilin at mas bibilis din ang growth ng career mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa sales, punta naman tayo sa niche number two, High-Ticket Sales. Para makapagsimula dito, ang kailangan mo ay ang ability na magbenta ng mga high-ticket items. Pwede itong luxury services o mga mahal na coaching packages. Businesses need skilled V As to help with lead generation, nurturing, and of course, converting those leads into sales.
If you wanna get started in this industry, ang unang kailangan mong gawin ay pag-aralan ng sales at intindihin ang psychology sa likod nito. Mataas ang bayad sa niche na to dahil handa mag-invest ang mga businesses sa V A na marunong mag-close ng big deals. If you can help these businesses close these deals, you'll earn a piece of that success and your income can grow substantially every month. The next high-paying niche is executive assistants. We all know someone who started their own businesses and is constantly busy, always in meetings, juggling tasks, and under a lot of stress. That's exactly where you come in. If you're someone who's super organized and loves keeping things in order, not just at home, but with to-do lists, calendars, and schedules, executive assistants could be a perfect fit for you. You can excel in this niche because executive V As work very closely with entrepreneurs and executives. Nagbibigay ng lahat ng klaseng support na kailangan nila. Halimbawa, pwede ka mag-manage ng schedule, mag-handle ng emails, o magayos ng meetings. Executive support is high in demand right now. Importante talaga ang role mo sa success ng isang business. Kaya willing magbayad ng malaki yung mga business owners para dito. Hindi lang nakakatulong ang support na to sa paglago ng business nila, pero nabibigyan mo rin sila ng oras para makasama ang pamilya at makapag-focus sa pinaka-importanteng bagay, ang, pagpat- ang patuloy na pagpapalago ng negosyo nila. This industry pays well because it requires someone highly organized and capable of handling confidential information daily. Medyo mabigat ang responsibility nito pero sulit naman dahil sa sweldo. Ang mga executive virtual assistants pwede kumita ng three thousand dollars hanggang six thousand dollars kada buwan. At maganda pa, pwede mo tong gawin kahit nasa bahay ka lang. Another top niche right now is online course management. Dahil ang e-learning ay sobrang patok na, maraming businesses at creators na naghahanap ng tulong para i-manage at i-create ang kanilang online courses. Bilang V A sa niche na to, you can help business owners upload content and lessons, manage the platforms, and handle student communication. The e-learning market is growing super fast in twenty twenty-five, with projections hitting three hundred twenty billion dollars this year. That's about fourteen percent growth per year between twenty twenty-four and twenty twenty-six. Nowadays, lahat gusto matuto ng bago at ang e-learning makes it convenient to do so from the comfort of your home. Kung gusto mo magsimula sa industry na to, pag-aralan mo muna ang iba't ibang e-learning platforms na sikat ngayon. Pagkatapos, mag-reach out ka sa mga creators na may online courses at i-offer mo sa kanilang services mo. Panghuli, isa pa sa mga high-paying niches ay bookkeeping and financial management. Lahat ng negosyo, kahit gaano kaliit, kahit pa lemonade stand, kailangan pa rin subaybayan ang finances nila. Dito na papasok ang role ng isang financial V A. Bilang V A sa niche na to, pwede kang tumulong sa mga negosyo pagdating sa invoices, payments, pag-track ng expenses, at iba pang financial tasks. Kung magaling ka sa numbers, perfect na niche to para sa'yo. Maraming negosyo, ang hirap panatilihing maayos ang kanilang finances. Kaya sobrang in-demand ang skill na to. Para makapagsimula, gumawa ka ng profile sa mga platform tulad ng LinkedIn, Upwork, o Indeed at simulan i-share ang experiences mo pagdating sa numbers. Ipakita mo yung skills mo sa paraang mapapaisip yung business owners, hey, kailangan kita para ayusin ang finances ng negosyo ko.
Ito ay isang niche na sobrang laki ng bayad dahil ang mga financial tasks ay kailangan ng precision and expertise. Itong high-skill niche at handang magbayad ng malaki ang mga business para sa accuracy. Kung certified ka o may previous experience ka sa accounting o finance, mas mataas pa ang pwede mong i-charge. Ayun na, sana nakatulong sa inyo ang video na to at nabigyan kayo ng motivation para mag-explore ng iba't ibang ways para kumita this twenty twenty-five. Kung ready ka nang simulan ang remote career mo as a virtual assistant, don't forget to subscribe sa channel para makakita ka pa ng mga videos na ganito halos araw-araw. Thank you so much for watching, and I'll see you in the next one!